Yan. So hello everyone, it's me again, Kuya Daniel. And by the way, I am not connected with any other Toyota dealership or any other brands. Okay? So freelance tayo ngayon. Pwede naman kayo mag-inquire, pwede ko naman kayo matulungan at mai-refer ko kayo sa mga kaibigan ko at mahanapan ko kayo ng magandang deal. Okay? So kagaya niyan, uh, yesterday naglabas tayo ng twenty twenty-five Toyota Tamaraw F B. Okay? So, classmate ko nung high school yung bumili. So, shout out kay pareng Reggie. Okay? So, let's talk about gaano ba katipid si Toyota Vios. Actually, hindi ko siya ganun na-monitor. Okay? So, in what term lang ba? Ako, napaka-traffic naman sa lugar na to. Uh, ano bang lugar to? <laughs> Yung sa, ano, papuntang Sucat, yung service road, uh, puntang south. Okay. Game. So, daily, nagpapagas, prior na itong nagtaas na five pesos sa na, na gasolina. Okay, kati. So, may mga mura pa din naman eh. Okay. So, nagpapagas ako palagi one thousand pesos. So, nakaka twenty, kung fifty pesos na nakaraan, nakaka, nakaka twenty liters ako nagpag, napagpapakarga per day ng gasolina. Okay? Inaasid lang. Sorry. So, sa isang araw, hindi ko nauubos yun. Pero merong isang beses, na-consume ko yung twenty liters na yun at naka five thousand pesos ako na gross dito sa T N V S na yun. Okay. Nagkataon lang na talagang smooth yung biyahe, wala masyadong traffic. Pero hindi ko palagi ini-aim na maka, maka five thousand pesos. Ang ini-aim ko lang at least four thousand pesos kasi iba yung pagod ng five thousand eh. Baka yung one thousand ako sumobra na yun eh, baka ikasakit ko pa eh. <laughs> Okay. So nakaka-consume ako ng hundred fifty uh, kilometers per day. May natitira pa naman konti, no? Pero may pagkakataon na uh, nakukonsume ko yung twenty liters na yun tapos three five lang. Depende sa traffic. Especially nung, nung summer talaga, napakainit. Okay? So, all in all, um, matipid sa consumption ng gasolina si uh, Vios. Okay? Basta, yung tamang paggamit lang ng aircon, kasi pwede mo siya ng number two, tapos yung sa temperature niya, ikalahati nyo lang. Ang kailangan lang naman kasi dito is masustain yung lamig. Huwag naman sobrang lamig kasi malulugi ka na sa gas kapag dito sa T N V S, okay? So, All in all, nakaka nagre-range siya ng minimum or matindi na lang talaga kapag traffic, mga nine kilometers per liter, yung mga ganyan. Pero usually, nag more than ten kilometers siya per liter. So let's assume na nagto twelve siya in city driving, not bad. So ganyan katipid si Toyota Vios. Meron naman mas matipid talaga kay Toyota Vios. Eh. Siyempre, maliit nga nga lang yung cylinder. I mean, uh, yung engine size niya. Pero siyempre, iba pa rin yung ito yung dala natin sa sasakyan eh mas matipid. Okay? So, for more inquiries sa pagkuha ng sasakyan at sa paggamit ng pagpaproseso ng T N V S, magpaproseso rin naman tayo niyan. Doon nga lang tayo sa legit, hindi tayo yung ano, ah, uh, yung tipo pagka, <laughs> pagkalabas ng sasakyan, T N V S gagad, hindi pwede kasi kailangan pa ng O R C R. So, kasi, at ato nga, may, may, totoo, may mga nagpapalakad na napakabilis. Di ba? Eh, paano kung nahuli ka, wala kang O R C R, tapos naka T N V S ka, tapos pulis pa nakahuli sa'yo, impound ka. Okay? Kung L T O makakahuli sa'yo, walang batas na nagsasabi na pwede sila mag-impound. Pero kung may kasama silang pulis, pwede nilang i-impound yung sasakyan mo. Penalty ka. Di ko sure ah. Correct me if I'm wrong. Base sa mga naririnig ko, hearsay, hearsay lang ah, two hundred thousand pesos. Okay? So, iwasan po natin magpalakad sa mga ganyan. Doon tayo sa legit. And kwentuhan tayo sa susunod na. Bye!